Miss Maris, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po, sir.
Nireklamo niyo po itong si Mister Hilario Haison. Ano pong ginawa niya, ma'am?
Minolestya niya po ako.
Paano nangyari yon?
Una po noon, magmi-meet kami sa may McDo. Tapos po, pagdating niya po doon, ayaw niya po na may kasama ko doon sa venue na pagpo-photoshoot namin.
Paano niyo ho siya nakilala?
Sa Facebook po.
Nag-offer ho siya sa inyo na gawin niya kayong talent.
Hindi naman po, magpo-photoshoot lang po. Mm.
At para saan ho gagamitin sana yung mga picture doon sa photoshoot?
Para siguro sa portfolio niya.
At ano hong pinangako niyang kapalit doon sa...
Wala po, ex-deal po yun.
So bibigyan kanya ng exposure.
Opo, parang ganon.
At the same time, ilalagay kanya sa Facebook niya yung mga pictures doon sa photoshoot.
Facebook. Opo, opo.
Yun yung kondisyones.
Mm.
Ano pong nangyari?
Pagdating po dun sa hotel na pagpo-photoshootan namin, nagpaalam po siya sa akin na maliligo daw po muna siya. Pagkatapos po, paglabas niya po ng C R, naka-boxer na lang po siya din sando. Then pinasuot niya po sa akin yung pantalon din yung tibak na binili niya. Then yung parang jacket siya na hindi po naka-close, pinatanggal niya po sa akin yung bra. Pagkatapos po, minake-upan niya na po ako.
Ah, wala hong makeup artist. Siya na rin ho nag-makeup.
Opo, wala po talaga akong kasama, sir.
Hindi ho kayo nagtaka na photoshoot gagawin sa isang motel?
Nagduda na po ako noon, pero sa iba ko pong experience na photographer, ginawa na naman po namin yun, pero wala naman pong ginawa nila.
Okay.
Sikat po siya sa Facebook, marami na po siya model na po na nasushoot.
Okay, so ano pong ginawa niya in short?
Ano po, dinidian niya po yung boobs ko, then ni, kinain niya po yung ari ko. Force niya po, tinanggal niya po yung pantalon tsaka panty ko.
So matapos ho ang insidente, ano pong ginawa ninyo?
Nanahimik po muna ako.
Nakunan ho niya kayo ng mga picture.
Yung picture po na yun yung ginagawa niyang pamumolestya sa akin.
Meron siyang kuha noon.
Meron po yun po yung pinapang-blackmail niya.
Mister Hilario, magandang hapon. Binablackmail kayo niya.
Opo, sir, sir. Nakikinig po ako.
Sir, alam niyo na ho itong sitwasyon. Uh, alam niyo ba't kami tumatawag?
Opo, opo, opo.
Minolestya niyo siya, sir.
Opo.
At uh, binablackmail niyo siya ngayon doon pong uh, picture na kuha niyo sa kanya na kung saan minumolestya niyo siya at ginagamit niyo ngayon sa pang-blackmail sa kanya.
Okay po.
Naku, sir, uh, makukulong ka rito.
Blackmail po. Opo.
Anong side mo, Mister Hilario?
Wala pong nangyaring by force or anything na, na nangyari. Hindi ko lang po maintindihan bakit bigla na lang po siya umiyak. Aminado po ako dyan sa sinabi niya, hawak na recording, nag-apologize po ako. I apologize for what I did.
Okay.
Kasi pinalo ko rin sa, pinalo ko rin po siya sa puwet.
So, so, so totoo yun, sir, na dinede mo siya tapos hinalikan mo yung kanyang ari.
Talaga po?
Oy, wag ka magsinungaling, Hilario.
Opo.
Sir, seryosong tanong to. Wag, wag ka sanang tumawa.
Opo, opo, opo.
So pagdating po dun sa motel, bakit niyo mo siya binaboy?
Okay po, sir. I'll be honest, nadala po ako.
Miss Maris, sasamahan po namin kayo para magsampa ng kaso.
Ano nang sitwasyon ngayon, Miss Maris?
Marami na po yung nakikipag-usap sa akin ng mga nabiktima ni Hyson.
Okay.
Willing daw po silang magbigay ng statement nila.
Ilan na yung uh, nakipag-communicate sa iyo na mga naging biktima rin itong si Hilario?
Anim po sila pero lima pa lang po yung nakokontak namin.
Alias Ana, magandang hapon sa iyo, alias Ana. Pakikwento po itong uh, paano kayo na nalinlang nitong si Hyson Hilario.
Nag-shoot naman talaga kami. Kaso halfway through, ano, tinigil niya po. Nilapitan niya po ako. Tapos ano po, tinali niya po ako.
Ano yung purpose na pagtali niya para kayo po ma-restrain at para magawa niya ho kayo ng mga kabal, kabalastugan at hindi na kayo makapalag, or tali lamang kasama yun sa eksena kuno na ikaw ipipicture niya habang nakatali?
Yun po. Yun po. Opo.
Habang nakatali kayo po ay nakahubad?
Opo.
Okay.
Hindi niya naman po ako ginalaw pag noon. Ginalaw niya ako nung pagkatapos na po. Sabi ko po gusto ko na po umuwi. Tapos medyo naging ano na po siya, kakaiba na po siya nun. Sabi niya po sa akin, ano, kailan ka ba huling nahawakan ng lalaki?
Okay.
Natatakot na po ako sa kanya. Hindi po ako sumagot, parang tahimik lang ako tapos umiiling-iling po. Sabi ko gusto ko na po umuwi. Hahatid niya daw ako. Tapos yun po, may ginawa na nga po siya.
Yung paggalaw sa iyo, katulad ba yung paggalaw kay Maris na hinawakan na yung maseselang parte ng katawan o nagkaroon po talaga ng rape or penetration?
Opo. Opo, tapos pinasok niya po. Pero hindi ko alam kung nirecord niya kasi nilagay niya yung camera niya dun sa table tapos nakatutok po sa amin.
Sa inyo po may penetration, pinasok niya ho talaga.
Opo.
Oh my goodness. Ni-rape po kayo.
Opo. Opo. Natakot po ako eh. Takot na takot ako. Tapos ginawa ko, tinakpan ko na lang yung mata ko. Tapos ano po, nung mikit na lang po ako, hinintay ko na lang po matapos siya. Sobrang diring-diri po ako sa kanya. Tapos ano, nung, nung, sa, ayaw niya pa akong pauwiin, hahatid niya daw ako. Akala niya okay lang po sa akin, tapos hinatid niya po ako sa bahay. Meron nga po siya mga ano, mga litrato na nahubad nga po ako.
Oh.
Sinend niya pa po sa akin. Natatakot po ako kasi ano, naging masama ako sa kanya. Baka po nga ilabas niya nga po yun or pakita niya sa ibang tao. Eh meron po akong inaingatan na ano.
Okay.
Kasi nag-aaral pa po ako. Opo.
Ngayon, kung ikaw ay sasampa rin ng kaso, of course, we will protect your identity. We will help you the best we could na para talagang eh, makahon natin tong gagong tarantadong iho di taong itong Hilario.
Opo. Opo. Opo.
Willing ka ba?
Opo.
Mga against sa kanya, inaaway niya rin po. Then sinasabi niya na proud daw po siya.
May binibigay si Shari?
Ano sinasabi niya?
Oo daw, kinain niya yung pempem niya, ten minutes daw. Tapos bigla daw um- umayaw. Eh di wow, sabi niya. I have proof na di ko siya pinilit, sabi niya ganun.
So, John, sinabi niya na proud siya, kinain niya yung ari ng girl.
Opo. Sabi niya pa, ginusto niya yun, promise, sa galing ko pa naman kumain.
Gan.
Tapos dumarami daw yung followers niya, tawang-tawa pa siya.
May sira sa ulo to eh, palagay ko. Siguro bago tumakulong, kailangan ma-mental hospital muna ito. Ah, uh, Sherry, tuloy mo yung pagtutulong sa kanila. Lahat ng, kla- ng biktima, ah, samahan natin sa mga kinaukulan. Alright?